Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. So, eto na guys. Naglabas na ng statement ang M T R C B. So, eto, basahin natin siya. M T R C B suspends It's Showtime. Nakalagay dito kasi ano to, ah, two page siya. Ang nakalagay dyan ay mga warnings and cases na kung bakit sila na-suspend. Kung babasahin natin ito lahat, madami na pala talagang offenses at pinagbigyan lang ng M T R C B. Pero for this time, nag-release na ng sanction ng M T R C B. At guys, ano-ano nga ba ang mga dahilan o ano-ano nga ba yung mga cases na sinasabi ng M T R C B tungkol dito at kung bakit sila na-suspend. So ito, basahin natin. Ito, nasa bandang babang part na. So ito, case number one muna tayo. So ito yung mga cases nandyan sa baba. So case number one, inappropriate utterance of the word G-spot by host Jhong Hilario and Vice Ganda during the January twenty-four, twenty twenty-three episode of It's Showtime in violation of Section two B, Chapter four of the Implementing Rules and Regulation of Presidential Decree Number nineteen eighty-six. Decision. The board found the respondents, A B S C B N Corporation Broadcasting Network, Zoe Broadcasting Network Incorporated, Z M N I, and T V five Network Incorporated, remiss in the performance of their respective functions and duties required under the Implementing Rules and Regulation or I R R of P D number nineteen eighty-six. Specifically, Section two B, similar two B, Chapter four thereof, and are ab-, ad-, admonished to refrain from making any utterances of similar nature for the same will be dealt more severely. Ang hirap basahin. <laughs> Tapos ito yung second page. Ito yung second page niya. Basahin ulit natin. Basahin pa natin. Case number two. Inappropriate utterance of the word tinggel by host Jong Navarro during the June third, twenty twenty-three episode of It's Showtime in violation of Section two B, Chapter four of the Implementing Rules and Regulations of P D number nineteen eighty-six. Decision: derelict in the derelict in the performance of their respective functions and duties under the I R R of P D number nineteen eighty-six, respondents A B S C B N N N Z B N I were sternly warned by the board that a similar utterance will be dealt with more severely. So ano pala guys, no? So na-warn pala ang A B S C B N regarding doon sa issue.
At present, the noontime show has duly submitted their M R for the above-mentioned cases, which are currently pending with the M T R C B's Adjudication Committee. So, ang ibig sabihin dito guys, yung A B S C B N ay nagbigay na ng motion for reconsideration sa M T R C B. So, pag-uusapan natin yan pagkatapos nitong statement ng M T R C B. Prior warnings. Ito, may mga prior warnings pa. Ito na yung sinasabi ko kanina. It may also be recalled that the noontime show received prior warnings from the board in relation to the utterance of the word pekpek short in the January ninth, twenty twenty-three episode of the show and the indecent attire and performance of Kim Duenas in the Girl on Fire segment aired on February fourteenth, twenty twenty-three. In both cases, the respondents were ab-, ab-, admonished that the similar violation shall be dealt with, the, mo-, with more severely. Ang hirap talaga basahin, pero fight lang <laughs> tayo guys. Dismiss complaints over lack of merit. Ito yung mga, may mga pinalagpas na rin pala sila, ang M T R C B. Apart from this, the M T R C B has received multiple complaints regarding the noontime show, which the board dismissed. In the spirit of the fairness and equity, such as number one, complaints regarding the Rampanalo segment Money Game where hosts were paired together to catch play money using their lips. Number two, complaints regarding the allegedly suggestive macho dancing in one of the show's segments. Number three, complaints regarding the wardrobe malfunctions or nip slips of one of the performer, for performers, to which M T R C B issued a memorandum urging stakeholders to exercise prudence in securing their talents' clothing during performances. And number four, complaints of alleged inappropriate wearing of, of the Barong Tagalog of one of the hosts, to name a few. The M T R C B only adjudicates, adjudicates cases which to the board's judgment have basis in law and its mandate. P D number nineteen eighty-six. Ang hirap basahin. Pero, ano guys, so ang aking pagkakaintindi lang, kasi ang lalalim din ng mga wordings. <laughs> So, ayun guys, so may mga ano talaga, may mga cases din silang dinismiss. So, talagang fair din ng M T R C B, di ba? Ayan guys, so nabasa na natin. So, ang dami-dami na palang filed words and actions na pala ng It's Showtime.
Aminin naman natin na yung mga words na yun ay hindi naman talaga angkop sa mga bata, 'di ba? Yung mga matatanda, alam na alam talaga nila yun kung ano ibig sabihin. Pero yung mga bata, syempre malamang hindi nila alam kung ano ibig sabihin nun. Eh kung mamaya, kung sabi, biglang sabi-sabihin nila, dahil gagayahin nila, dahil alam naman nating lahat na ang laki-laki ng impluwensya ng It's Showtime. Kasi ang dami nilang viewers, milyon-milyon ang kanilang mga followers, mga nanonood. Alam natin lahat yan, di ba? Ma- mapabata, matanda, di ba? Gitna, medyo bata, medyo matanda, di ba? Lahat ng, kumbaga, demographics nila, eh, andun lahat. Nanonood talaga lahat sa It's Showtime. Tapos maririnig mo yung mga ganitong salita, hindi nga naman talaga angkop sa mga bata, di ba? So sana, ano yan eh, ah, ano bang gusto kong sabihin? So ito, ang dami kong nababasang comment. May mga nagko-comment na, bakit daw si Wally Bayola, ganun lang, walang ginawang aksyon ang M T R C B. Ah, nagmura on air, 'di ba? So, ang, ang masasabi ko dyan, si Wally Bayola kasi, humingi sila ng sorry agad, kinabukasan, inamin nila yung pagkakamali nila, inamin nila na hindi nila sinasadya yun. Ah, actually nga, ano nga, nakakahanga rin yung ginawa ni Wally Bayola, hindi na siya nag-ano, 'di ba? Hindi na siya nag-explain pa kung bakit siya nakapagmura. Kasi pwede-pwede niya sabihin, nagulat siya, may nakitang aso, dahil alam naman nating lahat na takot sila sa aso, 'di ba? Or may nakaharang na mga tao, tapos, ayun nga, nagulat, napamura, 'di ba? Hindi na siya nag-explain, humingi, humingi na lang talaga siya ng paumanhin, nag-sorry na lang siya, nagpakumbaba siya. Ito ang hirap kasi kila Vice Ganda at kay Ion Perez. Masyado na kasing matataas ang tingin nila sa sarili nila. Hindi nila alam na may mas mataas pa sa kanila. Ang tingin nila sa sarili nila na sila na talaga yung above. Sila talaga yung above the world. <laughs> Hindi nila alam na may mas mataas pa sa kanila. Eh kung nagpakumbaba sila nung umpisa pa lang, walang ganito. Hindi hahantong sa kanit-, ganito sa mga ano, pagka-suspend na ganito, di ba? Ma-, maka, ano pa, ah, sila kaya nilang hindi magtrabaho in twelve days. Paano naman yung mga maliliit na empleyado nila? Diba? Pa- dapat iniisip din nila yung kapwa nila. Dapat ito talaga si Vice, magpakumbaba talaga. Yun lang naman talaga eh. Ang ano dyan eh, ang problema, ang naging problema lang dyan eh, diba? So, ang magiging aral na lang dito sa kanila, dito sa It's Showtime, ah, isipin nilang maigi kung ano yung mga ilalabas sa mga bibig nila. Isipin nila na maraming nanonood sa kanila. Kasi hindi mo pwedeng sabihin din na walang perpekto. Hindi pwede, mahirap tanggapin yun kasi kung sasabihin mo eh walang perpekto, eh di okay lang na palagi magkakamali ang tao kasi lagi sasabihin walang, ano, walang perpekto. Eh, hindi na iisipin ng tao yung mga sasabihin nila kasi pwede naman palang sabihin hindi perpekto, walang perpekto sa mundo, 'di ba?
Wala lang, nasabi ko lang. <laughs> Tapos guys, ano, ah, naglabas na din ng statement ang A B S C B N na nagsasabi na na-receive na nila itong sanction ng M T R C B. So ito, nandito siya. Basahin natin. Asan ko ba na-save yun? Ito, receive by A B S C B N. So ito, basahin natin. Pahayag ng A B S C B N sa desisyon ng M T R C B sa It's Showtime. Natanggap namin ang ruling ng M T R C B na nag-uutos na isuspende ang It's Showtime sa loob ng labing dalawang araw mula sa pinalidad ng desisyong ito. Kami ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas. Patuloy rin kaming makikipag-ugnayan sa M T R C B para makapagpatuloy ang It's Showtime sa paghahatid ng libangan at saya sa minamahal naming madlang people. Buong puso kami nagpapasalamat sa lahat na nagmamahal at sumusuporta sa It's Showtime. So ito nga guys, so mag, ano sila, maghahain sila ng motion for reconsideration. So pag na-receive na ng M T R C B ang motion of reconsideration ng A B S C B N, pag-aaralan uli ng M T R C B. Pag-aaralan nila kung ano ba ang sanction na nararapat sa It's Showtime. Andyan yung pwedeng mabago yung, mabago yung twelve days suspension, or pwedeng ang isuspend lang nila is si Vice Ganda at si Ayn Perez, or yung mga ibang host. Pwedeng ganun. Pwede pang ma-adjust yung sanction ng M T R C B dito sa motion of reconsideration, or pwedeng hindi na i-ano, pwedeng hindi na wala nang suspension, or pwede nang, pwedeng maging gumrabe, pwedeng ipasara na ang, ang It's Showtime, di ba? So, depende sa desisyon ng M T R C B. Nasa M T R C B talaga ang final decision tungkol dito. So, ayun lang. So, ang aral talaga na makukuha dito ay mag-ingat tayo sa bawat salita na ilalabas sa ating bibig. Lalo na ang It's Showtime, milyon-milyon ang kanilang followers, mula bata hanggang matanda ay nanonood sa kanila. Alam nating lahat na ang dami nilang viewers. Hindi po ba? <laughs> So, ayun lang guys. Dito ko na lang tapusin ang ating usapan. At guys, bago ko tapusin ang ating chikahan, ako po ay muling nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you, thank you so much. At palaki ng palaki ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Good night and God bless!